Ayan nga guys, yung na-abort, ayan oh. Ayan, pansin nyo, ayan, number forty-eight, yan. Nakita ko na yan kahapon. Ayan yung na-abort. Ayan, kung pansin nyo, ayan, mal malamya siya. Tapos yun, may dugo-dugo doon sa kanyang puwerta, yun. Tapos lumaki yung suso niya. Ayan guys, grabe yung putik oh. Oh. Ah, grabe yung putik. Ayan oh. Kung di pa tumigil yung ulan ngayon, ewan ko na lang. Ayan, gandun. Ah, pag ganitong uh, masama yung weather guys, nakaka-abort din sa ating mga baka to. Naku, may na-abort nga. May na-abort. Ito yung problema pag, pag bad weather guys, hindi mo maiwasang may ma-abort. Ayan, hanapin natin kung sino yung na-abort. Hey. Ayan oh, may na-abort oh. Ayan, may na-abort tayo. Pag ganito, basta't uh, pag masama yung panahon guys, nakaka-abort. Ayan oh. Ayan, pitos pa lang siya oh. Late-late oh. Ayan, may na-abort tayong baka. Ayan oh. Oh. Ayan, may na-abort. May na-abort tayong baka. Yun siguro yung forty-eight. Yung forty-eight yung na-abort. Saan ba yung forty-eight? Kasi uh, naglalabas na siya ng ano sa kanyang puwerta ng uh, uh, dugo-dugo konti kahapon. Kaya suspected talaga na ma-abort siya. Ganon yung baka guys. Hindi ko na siya mahanap. Number forty-eight yun kahapon eh. Kaya yun, monitoring, napaka ano, uh, number one na dapat natin gawin. Ayan. Wala ah. Saan na yung number forty-eight na yun? Yan, tanggalin na lang natin to guys dito. Tapon natin dun sa labas, kunin natin mamaya. Oh, wala na oh. Abort. Ah, abort. Malaki na rin yung calves. Oh, malaki na rin oh. Oh. Malaki na rin yung calves guys na abort. <laughs> Sayang. Oh. Ah, na-abort tayong baka. Ah, bull. <laughs> Oh, may kasarian na siya guys. Oh, bull. Bull.
Malaki na yung suso nun eh. May lumalabas sa kanyang puwerta, yung babae na yun. Yung heifer na yun. Ito niya, nagbubag na yung kanilang mga suso guys. Lumalaki na yung iba. Oh. Oh, yung mga nagsasay na na nagbabaging na yung kanilang mga suso. Ayun guys, andito nga tayo sa ating mga arto, yung mga heifers natin, at uh, mayroon tayong ano, nakitang uh, uh, na-abort kasi kahapon pa yan guys. Nakita ko na yan. Talagang may ano, uh, possible na ma-abort siya, kaya hinahanap ko yung isang baka na yun. Tignan natin guys, harapin natin. Ganun talaga pagka masama yung weather, ayun yung cause din na nakaka-abort sa baka guys. Siyempre stress sila. Ayun yung isang reason kung bakit na may na-abort pagka masama yung panahon. Kasi dalawang araw na diretso yung ulan guys, tapos walang uh, ano, sikat ng araw. Ngayon pa lang sisikat yung araw. Kaya yun. Yan, hinahanap nga natin yung na-abort. Hindi ikaw, forty-eight yun, forty-nine ka eh. Parang yun oh. Ayan nga, parang masama yung pakiramdam niya eh. Hindi naman. Tsaka isa yung baka malamya guys. Saan na yun? Pagka hindi nahanap, kabilis makita. Ayan, ang hirap makita. Dami kasi nila eh. <laughs> Hirap makita kung nasaan yung na-abort. Ayan, saan ba yung na-abort? Sa inyo, magsabi kayo, magsalita kayo, saan yung na-abort sa inyo? Wala eh. Saan yung na-abort sa inyo? Saan? Nasaan yung na-abort? Ayan nga guys, yung na-abort, ayan oh. Ayan, pansin nyo, ayan, number forty-eight, yan. Nakita ko na yan kahapon. Ayan yung na-abort.
Ayan, kung pansin nyo, ayan, mal malamya siya. Tapos yun, may dugo-dugo doon sa kanyang puwerta, yun. Tapos lumaki yung suso niya. Ayun. Ayun, siya lang yung malaki yung suso dyan, kung pansin nyo, yun. Siya na yung nanganak. Ayun. Yung baka na yan, oh. Laki na ng suso niya, oh. Ayan, ang suso niya, ang laki, oh. Oh. Ayan guys, ayan, hanap din natin. Pero kahapon pa yan, alam ko na na ma-abort yan. Ganun kasi yung baka. Kaya pagka medyo masama yung panahon, ayun yung pinaka ano, isang uh, risk. At uh, may possibility na ma-abort yung ating mga baka. Tapos yung mga macrocarpa na yun doon sa gilid na yun, nakaka-abort din yun guys. Yung mga dahon nun pag nakain nila. Ayun, ayun, at uh, mag-breakfast na tayo. Ayun guys, at uh, mag-breakfast muna tayo. At uh, maya-maya eh, diretso na naman trabaho. Ayun, hanggang dito na lamang po and God bless po. Bye-bye.